Nagkakagulo daw ngayon sa Davao City. <laughs> Dahil sa ayuda. Ayaw ni Baste Duterte niyan, ano ho, yung kuno ay puro ayuda. Hindi daw siya pabor sa pagbibigay ng ayuda. Yan, galit sa sarili. <laughs> Sa bagay, ito naman kuno ay, etong rally na ito ay tila ba selebrasyon na rin daw ng ika-80 kaarawan na itong si Digong. Pero yun nga, in grande daw itong birthday nga ni Digong, nag-aagawan, nakikita nyo naman, balyahan dito, balyahan doon ang mga DDS, sigawan dito, sigawan doon, syempre para lang makakuha ng ayuda. <laughs> In grande ang birthday ni Digong kahapon, namigay daw ng pagkain nga etong opisina ni Pulong sa mga sumama sa rally kahapon sa Davao City. Yan. Akala nyo talaga etong rally lang na ito? At kuno nga ay kasabay ng pagdiriwang ng ika-80 kaarawan ni Digong? Hindi ah. Lahat ng rally nila, kailangan nila ng ayuda. Kailangan nilang maghakot. Kailangan nilang magbayad ng mga a-attend. Dahil kung wala, eh dyan naman kasi sila sanay eh. Diyan sila nasanay. Ano bang klaseng mga taga-suporta meron ng mga Duterte? Yung mga umaasa sa ayuda, syempre. Yun naman yun eh. Malayong malayo sa mga taga-suporta halimbawa ni Atty. Leni Robredo. Malayong malayo po talaga. Napag-usapan niya namin ang isang kababayan ko dito na mga makaleni rin. Kakaiba daw talaga yung nangyari kay Atty. Leni Robredo dahil yung mga taga-suporta mismo ang gumagasto sa mga rally, sorties, at kung ano-ano pa para kay Atty. Leni Robredo. Totoo yun. Pero etong mga ganitong klaseng politiko, kung ilang dekada na, kung ilang taon na, na ganito ang sistema. <laughs> Para makaakit ng mga taga-suporta, eto. Kaya ayaw na ayaw ng mga Duterte na kahit papano umunlad ang kabuhayan ng mga kababayan natin. Dahil hindi na nila magugoyo, hindi na nila mabubudol yung mga ganong klaseng tao. Meron na ba silang nabudol ng mga totoong kakampink at mga taga-suporta ni Atty. Leni Robredo? Wala. <laughs> Maliban daw ba sa pagkain at ayuda, ano pa kaya ang ipinamigay sa mga rally kahapon o nagrally kahapon? At yun nga, kasabay nga ng birthday daw na itong si Digong. Natural, meron pa bukod sa mga ganito, eto, eto. Bukod dito, siguradong meron pa yan. Good luck.